Ito na ang buhay ngayon ni Alden Richards pagkatapos ng mga issue kay Maine Mendoza. Marami ngang nagtatanong ngayon na mga TVADN na kung ano na ang estado ikinikilos ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards pagkatapos ng mga napakaraming issue na bumabalot at kontrobersiya sa kanilang relasyon. Ito ang ipinahayag ni My Name is Teo. Buhay nga naman kung kailan di ka na busy sa work at nagpapasalamat ka dahil loaded sa work si Mister para diretso tulog na lang pagdating sa bahay. Kaso hindi ganun ang nangyayari. Mas lalong pagod ang misis sa buhay. Mag-asawa, pwede naman siguro once a week muna pag busy si Mister. Ayaw paawa talaga. Yan nga ang naging buhay ngayon ni Alden Richards na kahit busy-busy sa trabaho, hindi pa rin pinapansin ang mga nambabash sa kanila at ang mga kumakalat na balita sa internet. Ganyan naman talaga lagi si Alden Richards simula dati pa lamang. Kaya kung si Maine Mendoza at Alden Richards ay nagagawa lamang deadmahin ang mga balita at mga paninira sa kanila, lalo na ang AlDub Nation. Hinding-hindi papansinin ito ng AlDub Nation at talagang nagtitiwala lang para kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil yun naman talaga ang goal ng ADN sa simula pa lamang. Pakalatin ang mga magagandang nagagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza, pati ang mga achievements nila. Talaga namang nakarecord na ito sa history. Kaya kung may ibang magtatanong kung ano ba ang nagawa at naitulong ng ALDUB at ni Maine Mendoza at Alden Richards, ay ito ay manggagaling lamang sa True-Blooded ADN na alam na ang totoong history ng mga natulungan ng ALDUB.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!